Ayun. Ayun pa. Mga guys, hello, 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 hello. Panoorin ninyo, dito kami sa katabing dagat. Reels muna tayo. Ayun, aalis na yung manghuhuli ng isda. Alas 5 na dito ng hapon, mga guys. Halika na, huwag na tayo dito. Doon tayo. Ha? Ha? Kasi may ano dito, ibang lahi. Doon. Halika na, maglakad na tayo papunta doon. Ayun. Tayo. Ayun, mga guys, bababa na kami. Nakapaglakad-lakad na kami. Ay, dito na tayo. Ayun, mga guys. Panoorin ninyo ang ganda-ganda ng view. Ang daming tao. Ang mahal naman dyan. Wala man lang kami nabili. Pagkamahal-mahal. Dito tayo. Dito na tayo labas. Papunta doon na. Wag na, dito na.
Pag mamili tayo, diretso na uwi. Mamaya.
Okay.
Nakahigop ng sabaw ka.
Bukas na lang ng hapon. Ah, okay, sige. Sige, balik tayo mamaya dito. Bago tayo umalis. Umuwi.
Wala. Ano ba yan? Ang init-init naman yan. Dito muna tayo.
Sa isda.
Uwi na tayo? Ha?
Tingnan natin yung isda.
Tara na.
Saan ba rin ang isda? Dito.
Andun, doon, doon. Ay, saan na ba yan?
Dito na. Kahit dalawang kilo. Oo, 2 kilo lang. Okay, di.
Hello, hello, hello. Okay, bye-bye muna, mga guys. Hanggang dito muna ang video ko. Thank you for watching. Ayun.